Madaming magagandang points ang mga mommies dito sa atin. Pero, syempre, mas maganda kung nagtatanong tayo sa mga expert, yung mga advice nila kung anong talagang age ang dapat papasukin yung mga anak natin. So, tignan natin to.
Ang magandang edad na ipasok ang mga bata sa nursery ay mga 5 years old to 6 years old. For kindergarten, mga 6 going to 7. Kasi medyo handa na yung bata physically sa konting academic input. Yung mga magulang na gustong ipasok ang mga anak nila na mga 3 years old and below, pwede kung ang ipapasok nila ang mga batang ito sa isang eskwelahan na parang bahay at play school. Wala pang mga lessons ng mga ABC or 1, 2, 3. Ang katawan ng bata ay nag-uumpisa pa lang ma-develop 0 to 7, kaya naglalaro sila at gusto nilang tumakbo gamit ang kanilang katawan. Pag pinasok ang isang bata sa isang traditional school na maraming academics, ang nangyayari, nagkaka-develop ang bata ng stress. Tapos ang pangalawa ay nagkakaroon ng fear kasi minsan hindi makakope sa lessons. Kasi syempre, yung brain ng bata hindi pa fully developed. Kung tutuusin, ang pinakamagandang at ideal na paaralan para sa isang batang maliit ay ang tahanan. At ang pinakamahusay na guro ng isang bata ay ang kanyang magulang.
O mga mami, yan ang sabi ng expert ha. Mabuti yung nagtatanong din tayo para mas guided ang mga desisyon natin tungkol sa pag-aaral ng mga anak natin. Ikaw, Boobay, ano masasabi mo sa early education?
Ay nako, ako talaga agree ako dyan sa early education na yan para habang maaga pa lang itong mga batang ito eh matuto na. Nung nag-aral ako ng at a very young age, eh yung mga laro na ginagawa namin dun sa school, hindi dun sa mismong subject, ganyan, mga games, ganon. Ikaw, anong taon mo gustong pag-aralin si Zia if ever?
Actually, habang nagde-debate tayo dito, ina-absorb ko yung mga sinasabi nila. May iba na pabor, may hindi pabor. Pero alam nyo man ang sagot nyo, para sa akin lahat yan tama. Kasi depende yan sa pagpapalaki ng magulang, eh, di ba? Depende sa nanay, bakit may punto yung dahilan ng ayaw, may punto dahilan yung bakit gusto nila. Pero ako siguro, naniniwala kasi ako na dapat ang edukasyon nagsisimula yan sa tahanan. Mismong sa bahay mismo. Tinuturuan mo na yung anak mo. So ako yon. So si Zia, siguro nagle-lesson kami ng mga colors muna, yan.
Ayun.
Tapos siguro, kahit anong pamamaraan, importante eh, edukasyon talaga para sa bata.